Nanay, inaanyayahan kitang uminom ng tubig.
Mahal, sabihin mo sa akin, bigyan mo ako ng pera pambili ng damit.
Okay, nilagay ko yung pera sa wallet ko sa kwarto, bumili hanggat gusto mo, huwag mag-atubiling.
Sige kayo ni nanay, kumain na kayo ng prutas at uminom ng tubig. Papasok na ako sa kwarto.
Kumain ka ng pagkain ng anak ko sa bahay ng anak ko. So humihingi ka pa ng pera pambili ng damit. Sa kwarto niya ay may wardrobe. Gayunpaman, patuloy akong bumibili ng damit buong araw. Kung hindi ka kumikita, gumastos ng mas kaunting pera, ang bawat sentimo ay pagsisikap ng iyong asawa.
Uy nanay, bumili lang kami ng asawa ko. Nay, wag mong sabihin yan.
Konti lang yan.
Kuya, one hundred thousand ang halaga ng pagkain ngayon. Eto ito ang sweldo ko, walumpu't sampung libong dolyar para sa karneng ito, sa talong na ito at mga gulay, para sa pagluluto ko ng sopas, sa halagang dalawampung libo bibili ako ng prutas, isinulat ko lahat sa notebook. Sa katapusan ng buwan, kailangan mong kalkulahin ang iyong utang. Inaanyayahan kita sa hapunan, nanay. Iniimbitahan kita sa hapunan.
Ngayong nagluluto siya para makakain ng kanyang biyenan at ng kanyang asawa. Ngunit binibilang mo rin ba ang gawain?
Trabaho ko din yan, Mama. Kainin mo, nanay, kain ka na.
Ikaw ba ay maglalaba ng damit? Sabi ko akin na itong shirt hindi na kailangang labhan. Kailangan kong isuot ito bukas, pero tiklop ko na lang mamaya.
Okay? thirty thousand ang halaga ng shirt ko. fifty thousand na naman ang pera para sa paglalaba ng damit namin ni nanay ngayon. Isang kabuuang eight libo.
So naniningil ka rin ng pera para sa pagtitiklop ng damit at paglalaba ng damit. Huwag masyadong makulit.
Mom, napagkasunduan na natin ito, noon pa ayos lang po mama. Hello, nandito na ako delivery huh? Iwanan mo na lang ang mga gamit ko sa security room. Okay, mangyaring bumaba at kunin ang iyong mga gamit para sa akin.
twenty libo.
Okay.
Wala, walang ganyan. Ang lakas ng loob mong kunin ang pera ng asawa mo ng ganyan taong walang pinag-aralan. Hayaan mo diyan, kukunin ko.
Nay, bakit kailangan mong maging mainitin ang ulo?
Nanghihinayang si inay sa pera at hindi binibigay sa anak para makakuha ng mga gamit.
Halika, halika.
Sige, maglalaba na ako ng damit ko. Hello, nanay. Hello, kuya.
Bibili ka ba ng mga gamit? Pero ngayon nakikita kong medyo late ka. Nag-dinner ka na ba,
Oh, kumain na ako. Binigyan ako ng asawa ko ng pera kaya namili ako.
Ginamit niya ang pera ng asawa at nakangiti pa rin, walang hiyang bagay.
Nanay, bakit ang harsh mo magsalita?
Hindi ako bitter, pero naawa ako sa'yo. Huwag mong layawin ang iyong asawa ng ganyan.
Nanay, kami ng asawa ko ay pantay at may respeto sa isa't isa. Hindi naman kasi kami nakaupo sa ulo ng isa't isa.
Sa tuwing magsasalita ako agad siyang nakikipagtalo. Ang galing mo talaga. Huwag na huwag mong susubukang kunin ang pera ng anak ko. Alam pa ba?
Nanay, hoy nanay.
Kung gusto mo. Sige, hayaan mong sabihin ko sa iyo kung ano ang taong mahilig sa pera. Napakaganda ng mga bulaklak ngayon.
Pumili ka, anak.
Mangyaring huwag mag-atubiling pumili. Napakaganda ng mga bulaklak. Nanay,
Hoy kuya, hindi ko na makita ang wallet ko. Eto na, hindi pwede.
Bakit hindi mo nakikita
Oh, tama, matandang babae. Kinuha mo yung wallet ko, ha? Simula ngayon, siya na lang ang nakatayo sa tabi ko.
Ano bang sinasabi mo hindi ko nakuha? Tingnan kung may mali.
ate, dapat may hindi pagkakaunawaan. Hindi ibig sabihin na nakatayo sa tabi ko ang nanay mo ay kumukuha siya ng pera sa iyo.
yun lang? Kung hindi mo kukunin, ibigay mo sa akin ang iyong bag at titingnan
Bakit pagsubok?
Narito, tingnan ito. Hindi ako nagnakaw, kaya hindi ako natatakot.
Eto na, ito ang wallet ko. Matandang babae. Matanda na siya pero nagnakaw din.
Ako, hindi ko rin alam kung bakit nasa bulsa ko iyon, pero hindi ko talaga kinuha.
Tinatanggihan mo pa ba? Huwag mong isipin na matanda ka na at patatawarin kita. Pumunta sa istasyon ng pulis.
Uy ate, dahan-dahan siya. Huminahon ka na pakiusap ko. Malamang may misunderstanding lang dito. Anyway, nakahanap ako ng pera. Patawarin mo ang aking ina. Matanda na rin ang nanay ko. Pasensya na mga kapatid.
ko yun lang. Buti na lang hanapin yung wallet. Tara, uwi na tayo. Pumunta sa pulis, sobrang nakakainis
Matandang babae. This time, pinapatawad na kita.
ito. Bakit mo ginamit ang wallet mo para ipadala sa akin?
Ang aking ina ay hindi ganong uri ng tao.
Hindi ka nabibili ng bulaklak.
Nanay,
Anak ko, kailangan mong maniwala sa akin. Kailangan mong maniwala sa akin. Hindi naman talaga ninakaw ni Mama.
nanay.
Napakalinaw ng ebidensya. Ano ang magagawa mo kung magtatalo ka pa ngayon? Ngayon sinasabi ng nanay ko, hindi rin ako makapaniwala. Sa kabutihang palad ang mga tao ay magaan. Hindi nagsumbong ang mga tao sa pulisya. Ngunit iulat ito sa pulisya. Well, buong pamilya ko, magkaroon ng masamang reputasyon sa buong buhay mo.
Ano ba ang dahilan kung bakit mo ako pinauwi ng madalian, nanay? Bakit ka umiiyak ng ganyan?
Nagpunta kami ng nanay ko sa palengke. Ninakaw ni nanay ang wallet ng isang tao. Buti na lang. At hindi sila nagsumbong sa pulis. Pwede akong mamatay sa kahihiyan,
Anak ko, hindi ginagawa iyon ni nanay. Ang aking ina ay napinsala aking anak.
nanay. Alam kong mahilig ka sa pera, pero hindi naman sa puntong kailangan kong magnakaw sa ibang tao. May kulang ba sa bahay ko?
Nanay, bakit ginawa iyon ni Mama?
Kahit ako hindi naniniwala.
Kahapon ay napakahusay ninyong gumanap. Akala ko lugi talaga kayong dalawa. Oo, nakakahiya ang matandang babae na iyon, oo. Ang pera ko ay nailipat na sa aking account, mangyaring suriin.
Ano? Ano ang sinabi mo? Ang kwento pala ng nanay ko na nagnakaw ng wallet ng iba ay dahil sa paninira ko sa kanya. Paano mo magagawa iyon?
Hindi, hindi ito ang iniisip mo.
Isa talaga siyang masamang babae.
Sa baliw ka ba? Bakit mo ako sinaktan? Tama. Sinisiraan ko ang nanay mo. Pero alam mo ba, nakatira ako sa bahay na ito, na tinapakan ng nanay mo sa loob ng maraming taon. Para lang sa ilang barya, naglilingkod ako sa iyong bahay. Hindi ako freeloader, sinabi niya sa akin iyon. Dahil lang sa pera, pinagalitan niya ako, karapat-dapat siya.
Ito tingnan natin. Ginawa ni Mama ang lahat ng ito para sa amin. Napakasama kong tao.
Mga anak ko, nakauwi na si mama. Wala nang mukha si nanay sa bahay na ito dahil dapat mahiya ang ina at mga anak sa kapitbahay. Pero sa totoo lang, hindi ninakaw ni nanay ang pera nila. Mga bata, mangyaring maniwala sa akin. Dati nangongolekta ng pera ang nanay ko sa mga anak niya. Pero hindi ginastos ng nanay ko at inilagay lahat sa bank card na ito. Dagdag pa sa ipon ni nanay, mangyaring panatilihin ang perang ito kung sakaling kailanganin mo ito ng madalian, Trang. I'm sorry kung sobra ang galit ko sa iyo lately dahil nakikita kong bata pa kayong dalawa at napakasayang gumastos, nag-aalala ako sa inyong dalawa. Huwag mong sisihin ang iyong ina. Nagpaalam si nanay sa dalawang bata.
Kumain ka ng pagkain ng anak ko sa bahay ng anak ko. So, humihingi ka pa ng pera pambili ng damit sa kwarto niya ay may wardrobe. Gayunpaman, patuloy akong bumibili ng damit buong araw. Kung hindi ka kumikita, gumastos ng mas kaunting pera, ang bawat sentimo ay pagsisikap ng iyong asawa. Ginamit niya ang pera ng asawa at nakangiti pa rin, walang hiyang bagay.
Nanay, bakit ang harsh mo magsalita?
Hindi ako bitter, pero naawa ako sa iyo. Huwag mong layawin ang iyong asawa ng ganyan.